Aprobado sa thirty-second Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na lumagda bilang kinatawan ng provincial government sa isang kasunduan kasama ang Doctor Paulino J. Garcia Memorial Research and Medical Center kaugnay sa pagpapatupad ng Republic Act Number seven seven one nine o ang National Blood Services Act of nineteen ninety-four. Ito ay naglalayong itatag at isaayos ang National Blood Transfusion Network para mapagbuti ang pamamahagi at pagtustos sa sapat na dugo. Ayon kay Provincial Medical Technologies and Program Manager Rowena Hocson ng Provincial Health Office, ang Memorandum of Agreement na ito ay isa sa mga requirement upang magkaroon ng Certificate of Inclusion sa Blood Service Network ang lahat ng mga blood bank ng mga district hospital sa lalawigan.
Ang ating pong share sa district po at sa atin po sa P H O, pag nagkakaroon po tayo ng blood donation, meron po tayong tinatawag na fifty-fifty na hatian. So yung fifty percent po na napupunta po sa P J G ay para po sa bayad po natin sa testing po ng ating transfusion transmissible infections na testing, at yung pong kalahati ay napupunta po sa atin.
Pagkatapos ng mga community blood donation sa iba't ibang lugar, ang lahat ng dugo na nakokolekta ay dinadala sa P J G upang matest at ma-store at ipamamahagi sa mga blood banks ng mga ospital sa lalawigan na ginagamit sa mga dialysis patient at iba pang pasyente. Patuloy din ani Hocson ng panawagan ng D O H sa lalawigan at maging sa buong bansa na mawala na ang replacement at isinusulong na magkaroon ng voluntary blood donation. Hindi naman kasi anya binibili ang dugo, kundi ito ay ipinagkakaloob ng mga taong may mabubuting loob upang makatulong sa mga nangangailangan nating mga kababayan. Kasama si Jeff Gonzalez, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.